Habang may buhay, ay may pag-asa. Para sa ating A T M Aksyon Tulong Misyon, alamin ang isang mapusong kwento ng isa nating deserving kababayan. Kapos ngunit hindi naghihina, sinusubok ng pagkakataon ngunit patuloy na nananalig sa Panginoon. Mula sa aking opisina, mula sa pagdamay ng bawat mamamayan para sa kapwa, ang diwa ng bayanihan. I-moment mo na yan!
Nandito tayo ngayon sa Barangay Bagong Buhay, Quezon City para kilalanin ang ating deserving kababayan. Tara, samahan niyo akong umaksyon, tumulong para tuparin ang ating misyon. Magandang hapon po, tatay. Okay lang ho ba pakilala ho kayo sa amin?
Oo, ako si Ruben Norca.
Opo, ilang taon na ho kayo?
Mga seventy na.
seventy. May mga anak po ba kayo?
Oh, mayroon.
Asawa?
May trabaho sila eh. Doon na kaya nakuha ko dito, na zero. Na tawag yan. Hindi na ako makahawak ng ibang pan.
Ano hong nangyari?
Ibang, natumba ko dyan, tapos dito. Walang humawak sa akin.
Ano ho ba? Ah, hindi na po ba nagagalaw yung buong kanan niyo ho?
Ang galaw ko, pinapilit ko.
Wala po iba tumutulong sa inyo. Eh, sa pang-araw-araw po, pagkain niyo po, saan kayo kumukuha po?
Hindi, minsan lang bibigay sa akin.
Inalagaan na lang po kayo ng barangay. Hindi na po kayo tinulungan ng mga anak ninyo.
Hmm.
Asawa niyo po, nasan na po?
Ah, wala na.
Wala na po. Ilan po ba anak ninyo?
Oh. Tatlo.
Ma, ano, may mga asawa na ho ba?
Hmm, may asawa na lahat.
May mga gusto po ba kayong sabihin sa mga anak ninyo? May mensahe po ba kayo sa anak ninyo? Bakit, tatay?
Naiyak ako.
Bakit ho? Tatay, sa araw-araw, anong pinagdarasal niyo?
Mga lakad ako.
Ano pang ipinagdarasal ninyo, tatay, bukod sa gumaling kayo?
Sana ko makauwi ko, mas maganda sa probinsya eh.
Probinsya.
Hmm.
Ano ho bang probinsya nyo?
Laoang, Laoang Samar.
Samar.
Hmm.
May kamag-anak pa po kayo doon? May mga kapatid ho ba kayo?
Oo. Oo, doon.
Kung sa tingin nyo po mapapanood po ito ng mga kapatid ninyo, ano pong gusto nyong sabihin nyo sa kanila?
Hmm, gusto ko naman sabi. Yan, kung pwede ako dun sa kanila. Mira.
Kumbaga ho, kung pwede kayong makupkup sa Samar, maibalik sa Samar.
Hmm.
Hindi ko na kayo palulungkutin palalo.
Hmm.
Pero nandito po kasi ako ngayon. Pinadala po ako ni Senator Imee Marcos. Kilala niyo po ba si Senator?
Oo, kilala ko po yun. Ang anak ni Marcos yun.
Opo. Nandito po ako kasi po meron po kaming munting programa.
Hmm.
Kaya meron po kaming iaabot sa inyo. Gusto ko sana itago ninyo para sa inyo, para magpagaling kayo, magpa-check up kayo. At kung sakali man kayanin, umuwi kayo ng Samar sa mga kapatid ninyo. Tatayo, ito yung cash.
Hmm, thank you po.
Pinaabot ni Senator Imee Marcos.
Hmm, thank you po. Salamat, thank you lang sa kanya. Thank you lang, Kap. Tulungan ako niya. Thank you sa tulong ninyo sa akin, Senator. Hindi lang ako nakakalakad boses. Kung nandito lang siya, yayakapin ko siya.
<laughs> Hmm, maraming salamat, Tatay.
Hmm, salamat.
Sana makatulong sa'yo yan.
Bila ko ng gamot ngayon.
Oo, bumili po kayo ng gamot, please. Tatay, magpagaling po kayo, ha. Pangako niyo po sa amin, makakasama namin kayo sa December ng mas malakas na.
Oo, oh, kailangan malakas talaga.
Opo, pagaling po kayo ha, Tatay. Palakas po kayo.
Hmm.
Ito si Tatay Rufo, ang ating deserving kababayan. Muli, maraming salamat po, Senator Imee.
Hmm. Hindi yata siya nanonood.
Opo. <laughs> Nanonood po.
Marami, marami man ang hinaharap nating suliranin, Tandaan na ang solusyon ay tayo rin. Ako po si Senator Imee Marcos. Ang bawat isa, ang bawat Pilipino ay may solusyon. At sa lahat ng solusyon, tayo rin ay may aksyon. Basta na pag-uusapan ang bayan, basta tungkol sa mamamayan, dapat magka-moment yan. Hanggang sa susunod na weekend, ito po ang At The Moment with Imee.
Mapalitan siya na mga bitan sa mga balita, sa pagsisilbi sa bayan. Siya palaging number one, aba syempre si Manang yan.
Tara, sayaw! Kailangan mo sumayaw.
At the moment with Imee, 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 at the moment with Imee.